Magandang araw naman, mga kabutcher. Meron naman tayo trabaho ngayon. Papakita ko kayo kung paano ko ito itali itong ano, beef sausage namin. Buhol-buhol, yan. Madami ito, mga kabutcher. Kita nyo ito lahat. Yan ang ano ko ngayon, trabaho. Kaya pakita ko sa inyo kung paano kayo magtali nito. Hindi lang, walang tali ito, mga kabutcher. Bali, bubuhol-buhol lang namin siya. Yan. Mabilis lang siyang gawin pag pinapanood nyo, pero mahirap pag hindi kayo sanay sa mga ganito, yung pagtatali. Yan, mga kabutcher. Bilis lang siya panoorin, pero mahirap pag hindi pa sanay. नमस्ते जाएगा?
नहीं, वो डैमेज है ना इधर।
वो बोलेगा सफाई करेगा ट्रॉली। इधर आओ, इधर देखो, देखो, इधर। क्या नहीं है, देखो, Ronaldo. <laughs> Yan, kasama ko pala dito sa trabaho, mga kabutcher. Bali ganyan yung ano, natali na siya. Pakitaan ko pa kayo ulit para masundan nyo naman. <clears throat> Pag hindi kasi sanay ganito, tulad nung bago pa lang ako, mga kabutcher, mahirap din. <clears throat> Pero pag sanay na kayo, ganun, ganun lang, ikot-ikot lang, ikot-ikot lang yan, ganyan. Yan. Kasi dinidisplay namin siya ng ganyan, lalagay sa tray. So, meron naman single-single piece, ipuputol-putulin namin mamaya rin. Tapos tali. Meron nilalagay sa tray na ganyan, nakapahaba siya. I-display sa ano, malaking tray. Yan, mga kabutcher. Panoorin nyo. Yan, sundan nyo lang yan, ha. Yan, ganyan una. Iniipit lang. Tapos, ganyanin, ikutin. Yan. Bali, ganyan na itsura niya. Yan. Yung dulo, walang problema yan. I-adjust na lang yan, mga kabutcher. Bali, marami to. Mga 10 kilo ito lahat. 8 kilo lahat, mga kabutcher. Ito yung ginamit ko na machine to. Kaya, pakita ko pa kayo ulit para may masundan nyo naman paano namin tali. Binibilisan ko lang kasi medyo marami katrabaho, mga kabutcher. <clears throat> Ganito lang trabaho nyo pag nasa marination ka. Pag marination ka, gagawa ka ng burger, beef sausage. Pag alam mo na yung paano mag-ano. Kami rin naghahalo nito, yung mga ingredients nito, mga kabutcher. Kaya dapat medyo alamin mo rin kung anong trabaho para matuto ka. Pero bilis lang pag nandito ka. Pag porsigido ka, mga kabutcher. Yan. Yan, bali ganyan ang itsura niya, nakatali niya. Kaya, hanggang dito na lang, mga kabutcher.
Like, follow and subscribe.
Okay, thank you.